Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at Kape't Pandasal. Tag-init o tag-araw, nais nating gumala ng gumala kasama ang pamilya o kaya ang barkada. Hindi kailangan mahal ang pinupuntahan. May mga kalikasang libre at walang bayad. Iwasan sana nating mag-iwan ng bakas, maliban na lamang sa mga litratong alaala ng pagbisita. Ano ibig kong sabihin? May mga nagbavandalize, sinusulatan ng "I was here" o kaya nag-iiwan ng basura sa paligid. Kapag sinisira natin ang kagandahan ng kapaligiran, hindi natin binibigyan ng pagkakataon ang mga kabataang magustuhan ang mga magagandang tanawin. Iniiwan natin sa kanila ang pangit at madumi kaysa ang ganda ng sanlilikha. Kasama nga sa mga nagmamakaawang pakinggan ang mga dalubhasa sa climate change, sa pag-aalaga ng kapaligiran, at higit sa lahat, kay Pope Francis na sumulat ng Laudato Si, inaanyayahan tayong pahalagahan at palaguin ang kalikasang nagbibigay ng saya sa ating lahat. Kaya manalangin po tayo. O Diyos, tinatanglawan mo ng iyong katotohanan ang mga naliligaw upang manumbalik sa landas ng kaligtasan. Iturot mong ang lahat ng may pananampalatayang Kristiyano ay mabuhay ng nararapat sa ganitong tag-uri at iwasan ang di nababagay bilang mga anak ng Diyos. Alang-alang kay Kristo. Amen. Magandang umaga po.